Rider na inakalang naaksidente, patay pala sa pamamaril ng riding in tandem sa Maynila. Naritong NEWSCOOP ni Angelo Bainio.
Dead on the spot ang isang motorcycle rider matapos pagbabarilin ng riding in tandem sa Maynila. Sa kuha ng CCTV, aakalaing naaksidente ang biktima nang matumba ito habang binabaybay ang kahabaan ng Osmeña Highway. Pero iba ang nadatna ng mga barangay tanod sa lugar. Nakita nila ang biktima na nakabulagta at may mga tama ng bala. Base pa rin sa kuha ng CCTV, may kasabayan ang biktima na riding in tandem na nasa kaliwang linya at biglang pinagbabaril ang biktima. Ayon sa pamilya ng biktima, nagpaalam ang kapatid na susundin ang kanyang kasintahan. Pero makalipas ang mahigit kalahating oras, hindi na raw makontak ng nobya ang biktima hanggang sa nalaman na nila ang nangyari sa kanya. Base sa investigasyon, may tama ng bala ang biktima sa kanyang ulo, bewang at likod. Sa ngayon ay patuloy ang backtracking ng mga otoridad para mahuli ang sospek at malaman ang motibo sa krimen.